Magandang araw, ako si Teacher Laarni, ang inyong magiging guro para sa araw na ito. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa mga ahensya at organisasyong tumutulong sa paghahalaman at mga serbisyong kanilang ibinibigay at mga taong kilala sa larangan ng paghahalaman. Mga kasanayan. Una, natatalakay ang mga batas, lokal na ordinansa, ahensya ng gobyerno at mga non-government organization, at serbisyong kanilang naibibigay ukol sa panghahalaman, at ikalawa, nakikilala ang mga taong naging matagumpay sa paghahalaman sa komunidad at ang mga katangiang kanilang taglay. Para sa araw na ito, ikaw ay inaasahang. Una, natutukoy ang mga batas, ahensya, at organisasyong tumutulong sa gawaing paghahalaman at ang mga serbisyong kanilang naibibigay. Ikalawa, naipapaliwanag ang kahalagahan ng mga batas o organisasyon sa paghahalaman, at panghuli, naipapaliwang at natutukoy ang kahalagahan ng mga katangiang maaring taglayin upang maging matagumpay sa paghahalaman. Para sa araw na ito, magbalik-aral muna tayo tungkol sa nakaraan nating aralin, Guess the Picture Game. Magpapakita ako ng larawan at kahulugan nito at tutukuyin mo kung ano ang nabanggit. Handa na ba kayo mga bata? Ano ang tawag sa teknik ng pagtatanim na tinatawag ding multiple cropping? Layunin nito ang makapag-impok ng mas maraming ani sa loob lamang ng isang kapirasong lupa sa paraan ng pagtatanim ng isa o mas marami pang uri ng pananim. I-type ang inyong sagot sa comment box. Ang tamang sagot ay intercropping. Ito ay isang paraan ng pagpapatubo ng mga halaman na gumagamit ng mineral na solusyon sa tubig, sa halip na itanim ang mga halaman sa isang hardin para gamitin sa lupang sakahan. Ano ito? I-type ang inyong sagot sa comment box.
Ang tamang kasagutan ay hydroponic farming o hydroponics. Nasagutan mo ba ng tama mga bata? Magaling! Dumako na tayo sa round two. Ito ay isang paraan na pinagsasama ang mga katangian ng tradisyonal na paraan ng pagsasaka ng isda na ginamit sa aquaculture kasama ang hydroponic na pagsasaka. Ano ito? I-type ang inyong sagot sa comment box. Ang tamang kasagutan ay aquaponics. Nasagutan mo ba ng tama mga bata? Mahusay! Ito ang sinasabing naglalagay ng trabaho sa hangin upang makabuo ng mga pananim. Anong uri ng organikong pamamaraan ng pagtatanim ito? I-type ang inyong sagot sa comment box. Ang tamang kasagutan ay aeroponics. Nasagutan mo ba ng tama mga bata? Dumako na tayo sa round three. Ito ay isang uri ng organikong pamamaraan ng pagtatanim na kung saan ang pagpapalaki ng mga halaman ay sa isang kapaligirang urban. I-type ang inyong sagot sa comment box. Ang tamang kasagutan ay urban gardening. Nasagutan mo ba ng tama mga bata ang limang katanungan? I-type ang inyong nakuhang score sa comment box. Tignan ang nasa larawan, ano-ano ang ipinapakita dito.
Anong batas ang naisip mo na nakabatay sa pagsusuri sa larawan? Ano-anong serbisyo ang maaaring ibigay ng inyong naisip na batas? Bago tayo magsimula sa ating aralin, alamin muna natin ang ibig sabihin ng mga sumusunod na salita. Ang ahensya ay isang organisasyon, kumpanya, o samahan na itinatag para sa isang partikular na layunin o tungkulin. Ang organisasyon ay isang pangkat o grupo ng mga individual na nagkakaisa para sa isang layunin o tungkulin. Non-government organization ay tumutukoy sa mga organisasyon na hindi bahagi ng pamahalaan at karaniwang itinatag upang magbigay ng serbisyo sa lipunan. Ordinansa isang patakaran o regulasyon na inilalabas ng lokal na pamahalaan o munisipyo upang pamahalaan at isakatuparan ang mga lokal na batas at patakaran. Isulat sa loob ng kahon ang mga batas, ahensya, at organisasyon na tumutulong sa agrikultura. Talakayin natin ang ilan sa mga halimbawa ng mga batas tumutulong sa larangan ng paghahalaman. Una, Republic Act Number ten thousand sixty-eight o the Organic Agriculture Act of two thousand ten. Ito ay may layuning itaguyod at suportahan ang organikong pagsasaka bilang isang estratehiya para sa makabuluhang pag-unlad ng sektor ng agrikultura kasama na ang pagtutok sa eksportasyon nito.
Ikalawang batas ay ang Republic Act nine zero zero three o Ecological Waste Management Act. Ito ay isang mahalagang batas na may layuning na ang bawat barangay, munisipalidad, at mga lungsod na magkaroon ng maayos na plano at programa sa wastong pamamahala ng mga basura. Narito naman ang mga ahensyang tumutulong sa larangan ng paghahalaman. Department of Agriculture. Ito ang ahensya na naglalayong palakasin ang sektor ng agrikultura at pangisdaan sa pamamagitan ng pagtutok sa teknolohiya, pagsasanay, pondo, at iba pa. Agricultural Training Institute. Ito ang ahensyang nasa ilalim ng Kagawaran ng Agrikultura na nagbibigay ng iba't ibang pagsasanay, seminar, at edukasyon para sa mga magsasaka, mangingisda, at iba pang sektor ng agrikultura. Department of Environment and Natural Resources o D E N R, ito ang ahensya na naglalayong magkaroon ng mga programa para sa kamalayan ng publiko hinggil sa mga isyu tungkol sa kalikasan at kapaligiran. Binibigyang diin ng batas na ito ang pangangalaga sa kalikasan. Food and Agriculture Organization, ito ang nagtataguyod ng siguradong supply ng pagkain sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga programa na naglalayong mapabuti ang kalidad ng pagkain, pag-aani, at pagsasaka. Ang ibig sabihin ng Fiat Panis sa logo nila ay Let There Be Bread. Ang Department of Labor and Employment o DOLE ng Pilipinas ay pangunahing responsable sa mga patakaran at programa ukol sa paggawa, kaya hindi ito direktang ahensya para sa agrikultura. Gayunpaman, may mga kontribusyon ang DOLE sa sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng iba't ibang programang may kinalaman sa paglikha ng trabaho at pagpapabuti ng kondisyon ng manggagawa, lalo na sa mga rural na lugar at mga magsasaka. Naunawaan niyo ba mga bata ang iba't ibang batas at ahensya na tumutulong sa larangan ng paghahalaman? Kung gayon, sagutan natin ang activity number two, ibigay ang kahulugan ng mga acronym na natalakay sa paksa. Isulat ang katumbas na sagot sa loob ng hugis parihaba. Ibigay ang simple at maikling paglalarawan ng tungkulin ng bawat ahensya o organisasyon.
Mga taong kilala sa larangan ng paghahalaman. Si Edith Dacaycuy ng Refmad Farms ang may-ari ng pinakamalaking bukid ng dragon fruit sa bansa sa Ilocos Norte. Ang kanyang bukid ay bunga ng kanyang paghahanap ng lunas sa sakit ng kanyang anak. Ang Dragon Lady, gaya ng tawag sa kanya, ay nakapagpalago ng kanyang negosyo sa pamamagitan ng pagbabago sa proseso at pagsasaliksik, at kilala ang kanyang bukid sa zero-waste farming practices nito. Sa paglawak ng kanyang negosyo, natanto ni Edith ang pangangailangan na magparehistro ng kanyang agribusiness at hikayatin ang iba pang mga lokal na magsasaka na sumali sa produksyon ng dragon fruit. Ang kanyang dragon fruit ay ipinamamahagi dito sa bansa at sa ibang bansa. Ang kanyang pangarap ay gawing malalaking producer ng dragon fruit ang Pilipinas. Saang larangan ng paghahalaman muli kilala si Edith? Magaling, siya ay may pinakamalaking bukid ng dragon fruit sa bansa. Ang pagmamahal para sa masarap na kape ay nagpapatuloy kay Jose H. Mercado at sa kanyang pamilya, na mga tuwirang mga kaanak ng mga orihinal na mangangalakal ng kape sa lungsod ng Lipa. Si Barako Joe, gaya ng palayaw na maari niyang tawagin ayon sa kanyang mga kaibigan at mga kasamahan, nagsimula mula sa pinakamababang simula, at ito'y binibiro niyang alaala, ipinanganak ako sa loob ng isang sako ng kape sa ilalim ng puno ng kape. Ang kanyang ama na si Macario Mercado ay may pangarap na maglingkod ng barako mula sa butil hanggang sa tasa. Nahikayat ng pangarap na ito at pagmamahal para sa lahat ng bagay tungkol sa kape, ang unang Cafe de Lipa ay nagbukas noong ikadalawamput anim ng Oktubre, two thousand six. Saan muli kilala si Jose H. Mercado? I-comment sa ibaba.
Tama, siya ay kilala sa produksyon ng kape. Mula sa kanyang mga paglalakbay sa Taiwan, na-inspire si Arsenio Barcelona sa teknolohiya at mga paraan ng pagsasaka na kanilang ginagamit. Ipinabalik niya ang impormasyong ito sa Maynila. Noong nineteen ninety-seven, kinuha sila ng Nonyu Seeds Company. Limited, ang pinakamalaking at prestihiyosong breeder, producer, at distributor ng binhi sa Taiwan, upang maging eksklusibong importer at distributor ng kanilang mga produkto, na nagbunga ng pagkakabuo ng Harvest Agribusiness Corporation. Matapos ang kanilang tagumpay, nag-aalok sila ng buwanang pagsasanay upang hikayatin at magbigay inspirasyon sa mga Pilipino na subukan ang pagsasaka sa kanilang bakuran. I-comment sa ibaba kung saan kilala si Paris Uy. Napakahusay, siya ay kilala sa pag-aani ng mga organikong gulay. Ang adbokasiya ni Paris Uy para sa mga organikong produkto ay mabuti ang naging pagtanggap sa bansa. Siya ay nakatuon sa pag-aani ng organikong gulay, na ngayon ay lubos na nasa demanda. Ang Live Green International Incorporated ngayon ay namamahagi ng sariwang ani at organikong produkto sa labinsyam na mga tindahan sa bansa, kasama na ang mga kilalang mall at mga establishmento. Binalak din nila ang unang tindahan ng buong pagkain sa bansa na tinawag na Organico. Ang Live Green ay nagbibigay din ng mga programa ng pagsasanay sa mga magsasaka at hanggang Mayo taong dalawang libo't labing apat. Sila ay nakapagtala ng kabuuang isandaan at animnapung mga nagtapos, kung saan walumpu't walo sa kanila ay ngayon ay mga sertipikado at opisyal na mga kontratadong magsasaka ng organikong produkto. I-comment sa ibaba kung saan kilala si Paris Uy. Napakahusay, siya ay kilala sa pag-aani ng mga organikong gulay.
Dating kalihim ng Kagawaran ng Pagsasaka at Country Manager ng Dole Philippines si Senen Bacani. Siya ay may malalim na kaalaman sa agrikultura. Siya ang nagsisilbing Chief Executive Officer, C E O, ng La Fuerta, Incorporated, isang malaking taga-export ng saging sa bansa. Sa kanyang determinado na tumulong sa komunidad, binago niya ang malalawak na lupain sa isang plantasyon na ngayon ay nagbibigay ng lima hanggang anim na milyong kahon ng Cavendish na saging na inilalabas sa gitnang silangan at sa Asya. Kilala sila sa tagline na, "Nag-e-excel kami dahil nagmamalasakit kami." I-comment sa ibaba kung saan kilala si Senen Bacani. Mahusay, siya ay isang malaking taga-export ng saging sa bansa. Activity number three, tukuyin muli ang mga personalidad na kilala sa larangan ng paghahalaman. Ilagay ang iyong sagot sa patlang. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Pabaong pagkatuto, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Sa iyong palagay, ano ang maitutulong ng mga kaalamang iyong natutuhan sa ginawang pag-aaral sa iyong buhay at sa komunidad na iyong kinabibilangan?
Suriin ang itinutukoy na mga pahayag sa hanay A at hanapin ang tamang sagot sa hanay B. Isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel.